Araw sa Libra na may Scorpio Ascendant. Nagniningning ka sa likod ng mga eksena. Sa likas na talento sa pagpaplano, ang kanyang isip ay matalas at may kakayahan sa talino. Dumating sa iyo ang mga ideya mula sa isang espesyal na mapagkukunan ng mahuhusay na enerhiya na hindi ma-access ng marami. Ang paglinang ng balanse sa pagitan ng oras na nag-iisa at kasama ang iba ay mahalaga para sa iyo.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman kung ang pag-ibig ay darating sa akin sa lalong madaling panahon.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam naput dalawa tandang bawas walong libo walong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.